Happy to share you today ang aking version sa pagluluto ng biko. Ito yung aking version na kung saan love na love ko talaga at may dagdag pa na prutas, di ba? Lalong-lalo na mangga. And then, nilalagyan ko ng konting toppings na peanut na hindi naman yung durog na durog, kundi medyo may kalakihan din. Napakasarap talaga paglutong Pinoy. So first of all ay maghahanda tayo ng ating lutuan. Then, two cups of malagkit na puti ang ating gagamitin. Pagkatapos niyan ay dagdagan natin ng black glutinous rice na kung saan imimix natin yan mamaya para napakaganda ng kulay ng ating biko. And first of all, bago natin yan lutuin ay huhugasan ng mabuti para mag-ano talaga, malinis na malinis at okay na okay ang dating sa ating biko. Gamit ko dito tatlong cups na tubig kasi tatlong cups na malagkit yung nilalagay natin. Yung style ko din, tatlong cups din. Then nasa medium or low heat lang ang ating gagamitin sa pagluluto. Ayan, after forty-five minutes na nasa low heat ay naluto na ang ating biko na napakaganda ng kulay. Yung mix ng black at saka yung white glutinous rice. Napakasarap tingnan. And then maghanda na din tayo ng ating lutuan. Then ilalagay natin ang ating one can na coconut milk. Pwedeng pwede ang presko pero walang <laughs> presko dito sa France. Kaya gamit ko isang can ng coconut milk and then one cup na brown sugar. Pwede din yung ating white sugar. Pagkatapos niyan ay magdagdag tayo ng aroma, o diba? Vanilla, one teaspoon na vanilla. And then, ilagay natin yan. Pero, dagdag bango talaga siya at aromang-aroma ang vanilla. And then, pagkatapos ay pinch of salt. Parang lasang-lasa talaga siya pag may kunting asin tayo na ilalagay. After nito, i-mix natin yung mga ingredient natin. At nasa medium heat lang siya. And then, pag medyo sticky na siya ay panatilihin natin na stir siya palagi para hindi siya maging pangit, o di ba? <laughs> Para maganda talaga yung dating. So, yan, sticky pa sticky na talaga siya. And then, sa akin naman, nakasanayan ko na magkukuha ako ng dito yung parang sauce niya para toppings. So, after na parang sticky na talaga siya, yung ganito na siya na medyo sticky na talaga, ay kukuha ako ng ilang tablespoons na Yung ating parang latik ang tawag dito. Nakaramelize na talaga siya. Kukuha lang tayo ng ilang tablespoon para ilalagay ko mamaya pagluto na talaga yung ating biko. Kahit nakuhaan natin siya ng ilang tablespoon ay okay na okay pa rin ang mixture mamaya pag ihalo na natin yung ating naluto na biko, yung parang ating kanin. So ayan, pag ganito na ka-sticky ang ating latik or caramelized na to the max, ay it's time na ilalagay na natin yung ating naluto kanina. Iubos talaga yan lahat, insaktong-insakto talaga. At hindi siya masyadong matamis, kundi katamtaman lang talaga. Kung gusto naman ninyo na super matamis yung biko ninyo, pwede kayong magdagdag ng asukal. Pero sa akin, insakto na talaga ito. And then, i-mix, mix, mix lang talaga lahat hanggang sa super na combine na lahat yung ating parang sauce at saka yung ating biko. And then, napakasarap talaga. Napakadali lang talaga gawin. And then, pwede na tayo or kahit ano yung gusto nyong idagdag sa biko, pwedeng pwede na yung pang decorations after na maluto. Ayan! <laughs> Lutong-luto na ang ating biko for today. Napakaganda ng kulay na hindi ko kasi gusto yung um, tapol or black lang na glutinous rice ng ating lulutuin or puti. Gusto ko na medyo may kulay at hindi na tayo magdagdag ng food coloring na violet, kundi yung mixture lang ng puti at saka itim na malagkit ay insaktong-insakto na at para sa akin perfect na perfect ang combination. Yung two na puti na malagkit at yung isang cup ng ating glutinous rice. Ayan! Diba? Yung nilag- kinuha ko kanina na toppings ay nilagay ko ngayon sa taas ng ating biko. Of course, marami pa siyang biko pero nilagay ko lang siya sa konti na lalagyan para pang decoration ng isang <laughs> serving. So, pwede dalawa kasi malaki na ito. Tapos dito, napakasarap talaga sa aking panlasa pag may dagdag na mangga ang ating biko. Ewan ko ba basta masarap. Para siyang yung sa Thai na sticky rice. So try talaga ninyo ito na recipe. Napakasarap talaga. Pwede din nyo i-scatter ng konti yung ating toppings. Pero sa akin, okay na okay na yung ganito. Sana ay nagustuhan ninyo ang napakasimple na paggawa ng biko pero bonggang-bongga ang dating at ang ating decorations.